Good morning, good afternoon, or happy lunch to the other countries. So here in the Philippines is good morning. So, so to, for today's video, tayo ay mag tayo gagala doon sa aking pinapagawang bahay. So ayan, may bahay na si Miss Ann. <laughs> So ayan, hindi pa natin alam kung magkano yung kaya ng budget natin. So sana dito sa YouTube matutulungan nyo ako para ma matuloy-tuloy ko yung aking paggawa ng bahay. So ayan, um, bagong gising tayo. So actually, nagkakape ako ngayon. <laughs> So ayan guys, later, uh, bibisitahin ko yung aking uh, worker doon kung okay ba. Tapos ayun, nakapatayo na kami ng isang poste for the house. Uh, so sana sa sana sa YouTube na to matutulungan niyo ako para matama, matuloy-tuloy ko ang aking pagpapagawa ng bahay. So ito, <laughs> matutuloy-tuloy ko yung pagpagawa ng aking bahay. So ayan. So in God, uh, God uh, bless. <laughs> So ayan, hindi ko alam ano paano ako mag-deliver na aking sasabihin dito. So ayan. So for now, after my coffee, I will go there and will bring the water for them for the drinking drinking water. So papasok tayo sa loob ng bahay. So ayan guys, ipapakita ko naman sa inyo yung ito yung aking mga babies. <laughs> Hello, this is ang aking, this is my Persian cat. Yeah, this is Sansa. Sansay! Hello, good morning Sansa. This is my babies. And sa, sa labas naman po, papakita ko sa inyo yung aking male cat, Junior. The name is Junior. So ayan, she's doing, she's, she's going to out, but hindi siya pwedeng lumabas kasi baka gagala siya at daming aso sa amin. So ayan. So stay tuned lang mga langga. At pupunta tayo doon sa kabila at papakita ko sa inyo yung aming dream house. <laughs> Ang aming dream house. So kasi nga ayan, ito pabulok na. <laughs> Kaya kailangan namin ng bagong bahay. So ayan. Stay tuned. <laughs>
Tapos nakajo ko butakan mo man. Ano balik kurban san tao?
Baton batonong. Kira krapen merek.
Ati. No. Kunwari lang, video ako. Ang sarap pala nyo.
Eh, ma picture picture tayo.
Oh my god.
Halo makate. Ah, ah,
Naglahag lang man dahil ginamit. Oh, ikaw rin sunod, <laughs> kuhaan ka.
Pra pra was minto.
Ah, dito be. Ah.
Ah.
Ah, magila. Tapos kinamo kinalaman na.
Yan lagi ko atos minto baliwat. Dua beli. Sa mo tawag ay. Tubig na na to. Ini timbang ay partner ay para ano. To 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 ano. Bari. Ibon. Ini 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 ini.